Ayan, lutuin natin ang ating pinitas na dahon ng ampalaya. Ayan, pinagsabay ko na ang bawang at sibuyas. Ang bango. Ayan, syempre, yung yellow rice. Luto rin ako ng chicken. Ayan, ang kanilang tanghalian. Yung sa akin naman ay ginisang dahon ng ampalaya. Ayan, nilagay ko na ang kamatis. Sarap kasi maraming kamatis. Pantanggal pait yan. Ayan, nilagyan natin ng kamatis. Nakakasawa naman kasi yung pagkain nila minsan, kaya yan. Ito yung sa akin, dahon ng ampalaya. Yung sa kanila, yung manok at saka yung yellow rice. Ayan, lagyan natin ng salt, Maggi powder. Yan lang ang aking pinaka-salt, Maggi powder. Ayan, bibili sana ako ng sardinas, pero hindi na ako nakabili dun sa dukan, kaya yan na lang. Okay din naman yan, sa akin lang naman. Hindi naman tayo maselan sa pagkain. Ayan, lagyan natin ng konting water. Konti lang, ayan. Dagdagan pa natin pag ayan. Konting water lang para mas masarap. Ayan guys, lagyan na natin ang dahon ng ampalaya. Ang tawag nila dyan ay tinalbog na dahon ng ampalaya. Oh, di ba? Simpleng ulam ng Pinoy. <laughs> Ayan, luto na. Mas marami pa yung kamatis sa ampalaya. <laughs> Sa dahon ng ampalaya. Pero pwede na yan, <laughs> akin lang naman. O, di ba? Kain tayo. Ayan. Thank you for watching. Please like and share. Follow my page.